Dito guys, sabi ni Idol, boss, rank pababa na star mo ah. Oo nga pare, tignan mo naman, 52 star na lang ako, galing akong 57. Tsaka lagi nangyayari yung ganito, ang aarte nyo pag drafting. Ba't ayaw nyo magsishow? Walang ya kayo, sige ako na. Tayo magko-core guys, bahala sila. Pag may nag-core dyan mamaya, edi dalawa kami. Ayaw nyo mag-show eh. Ayaw mag-show, pag nakuha yung hero, mga answer. Walang yung ugali yan. Kukunat ng kalabang guys. Pero kaya yan. Puchang galang solo RG na to. Papanalunin ka ng isa. Ang kapalit nun, limang talo. Bullshit. 1 minute pa lang paro. Bakbakan na kagad. Iba talaga sa solo RG. Nananalo pa naman ako guys. Huwag kayong mag-alala. Pero sabi ko nga, sa limang laro mo, isa lang panalo mo dun. Ganon ang solo RG. Nakakaiyak. Dito par, ginawa ko na talaga lahat. Kasi hindi ko na kinaya pre. Galing akong 57, 52 star na lang ako. May mga matitinong kakampi pa naman talaga dito guys. Yan, tulad niyan, yung Chou. Napapansin ko dito ang galing ng Chou pre. Madalas lang talaga par. Hindi mo alam kung saan planeta kinukuha ni Moonton yung mga pinapakampi sa akin eh. Minsan okay naman. Ayan, di ba? Sa turtle, mga sumasama. Kahit hindi mo dalawan, kayang-kaya nila sa lane. Oh, yan ang mga kakampi sa solo RG. Hindi yung tatagaktak ang pawis mo bago kayo manalo. Diba? Ito mga kakampi, best example na to. Yung mga gantong klaseng player sa solo. Kung ganto ng ganto, edi balance lagi, di ba? O, di ba? Galing ng Chou. Hindi naman din kasi ako malakas guys. Marunong lang din ako. Siyempre, kung hindi talaga kayang buhatin yung kakampi, eh wala ka talaga magagawa. Hindi ka naman malakas eh. Kung malakas ka, edi kaya mong bumuhat. Ako kasi hindi. Average lang laro ko. Ngayon, bibigyan ka pa ng mga kamoteng kakampi, hindi ka talaga makakaangat. Buti na lang kamo dito, pinanalo niya na ako. Isipin mo, 57, ilang talo yung 52 star na lang ako. Ngayon lang ako papanalunin. Ganong katindi ang solo RG guys. Tinatalo muna ako ng lima bago ko bibigyan ng matinong kakampi. Kinang ina nyo. Kayo na lang maglaro. Nakakatamad. Enjoyin ko na lang siguro muna to guys habang wala pa yung bagong patch. Yung bagong patch maganda na par. Napanood nyo naman siguro kay Sir Fuego guys. Sana sa bagong patch matinag na yung mga nanganganser. Kawawa yung mga gusto magpa-rank up eh. Sa next patch guys, malaki na yung violation kung manganganser ka. Kaya mauubos talaga credits mo. Ayun, buti nakuha pa natin par. Napakalakas ko talaga. Kinuyog na ako, nakuha ko pa yung Lord. Oh, bumalik pa yung Chou par.
Nabitin sa clash. Ito, 1v1 oh. Kaso may umepal. Magulo sa solo guys. Hanggat maaari, huwag kayo magsosolo kung may nakakalaro kayo. Iba ang mundo dito pare. Maiinis ka lang. Kaya huwag mo na subukan. Para lang to sa malalakas ang loob. Kung hindi malakas loob mo at mahal mo yung star mo, huwag ka mag-solo. Ganun lang ang sikreto doon. Ako kasi guys, sanay na ako. Pinapakita ko lang sa inyo kung ano ang nangyayari sa solo RG. Okay, ina-update ko lang kayo. Kaya nagko-content ako ng ganito. Matagal na ako nagsosolo par. Sobrang tagal na. Dati mabait ako guys. Sakristan ako dati, hindi ako nagmumura. Nung nag-solo RG ako, doon na nagsimula ang lahat. Nagkanda leche-leche na lahat par. Dati natutuwa pa ako pa nagsosolo ako kasi nakaka-win streak ako. Ngayon, parang hirap na talaga magpa-win streak. Palala na ng palala ang solo RG natin mga boss. Hindi na makatarungan. Ilabas ang hustisya sa solo RG. Patay ka. Patay rin ako. Upal. O ano na nangyayari? Lamang pa tayo sa kill, 37. Walanghiya kayo. Tapos tayo. Ang saya talaga sa solo RG. Kahit gawin mo lahat. Ilang yun nyo. Slow mo talaga, chu. Ayan, may nagtatrastokan pa. Wala na, maglo-lord na yan. Ayaw nyo ako samahan eh. Ang hirap po mga kalabaw, mga nasa unahan ko. Pibus tsaka Hylos. Ayan oh, naliligaw yung dalawa oh, patayan. Nawala yung Harley, swerte nun ah. Lagi nabuhay pa yung Harley, hindi tinamaan ng ulti ko guys. Dep, dep, agagon, sakit ng Mia. Sipain mo. Patayan par. Nice one. Okay, buti lang ganun par. Nag-asim sila dun. Teka, kalmahan nyo lang ha, magsama-sama na kasi tayo. Panalo tayo dito eh. O bahala. Patayan boss, palagan mo, palagan mo boss. Makulit ka ha. Ito pa oh, sumusunod oh. Ayan na yung Lunox pare. Ay, ubos to. Triple kill to guys. Maniac to, nakikita ko pa si Pibus papunta oh. Ayan na, tara. Patay si Pibus. Let's go, Pangi. Let's go. Patay na yan. Patay ako, gago ka. Hindi ako nakapag-buy item. Loko-loko. Pero okay lang, panalo na yan guys. Triple kill. Ang laki ng ambag ko doon, par. Tapos na yan. Pag namatayan. Gagong kunat nun ah. Ayan, wala na. GG na. Sa wakas, salamat naman, Moonton. Salamat, salamat, salamat. 57 star. Binagsak ng 52. Pinanalo ng isa. Ang sunod nito, limang talo ulit. Ayoko na. Ayoko na. Suko na ako. Magpapa-immortal pa naman ako. Mukhang babagsak yata ng mythical honor ah. Next game, talo na to eh. Kaya ang sikreto dyan, palipasin nyo muna. Kumain muna kayo, maligo, matulog, tsaka kayo ulit maglaro.